For today's ganap na, uy, intro ni Mengay Vlog. Lagi ko kasing pinapanood yan eh. Eto na nga, papasok na tayo sa aking work. Umaga pa lang, lakas na ng ulan at baha pa sa aming dinadaanan. Ito na ang gawa ng bagyong Hanna. Buti naman, hinatid ako ni Joko sa kanto para hintayin ang aking service. Kung maglakad ko pa ay rugo sa pakutakla bitis. Samot-samot na kasi takla king baha. Malalagyan tayo ng alipunga, charis. Mengay Vlog ulit, ah? Fast forward, andito na ako sa kanto kung saan dito ako maghihintay ng aking service. Dito pala sa likod ng kutkut. Abang-abang lang sa service. Ayan si Joko, kasama ko pa. Hindi niya na muna ako iniwanan. Sasamahan niya na muna ako hanggang dumating ang aking service. Di naman niya ako kasi pwedeng ihatid sa work kasi mababasa lang ako ng todong-todo. Ala akong kapote! Katyaga naman ni Naya i Joko, oh. Ala pala siyang pasok dyan kasi umuulan. Pati ang mga bata alang klase. Ilang beses na rin nasususpended ang pasok nila dahil sa bagyong Hanna. Alam ko malapit-lapit na rin dyan dumating ang aking service. Fast forward at sa wakas dumating na rin, nakasakay na ako. Dito pala tayo sa may harapan. Tara na sa papuntang work. O siya mga lods, hanggang dito na lang. Ingat tayo. Salamat!